Si Lee Kuan Yew, ang founding father ng Singapore, ay nagbabala sa buong mundo tungkol sa Pilipinas. Ngunit walang sino man ang sumeryoso rito. Bakit? Imagine this katropa. Isa sa pinakamatalinong individual ng twentieth century. Isang leader na bumago sa isang maliit na fishing village at ginawa ito bilang isa sa pinakamaunlad na bansa sa mundo, ang tumingin sa Pilipinas at napailing. May nakita siyang paparating, isang bagay na mapanganib. Nagsalita siya tungkol dito, nagbabala tungkol dito. Ngunit walang sino man ang seryosong nakinig sa kanya. Ngunit ano nga ba ang eksaktong sinabi niya tungkol sa Pilipinas? At bakit pagkalipas ng mga dekada, ang kanyang babala ay tila nagaganap na? Manatiling nakatutok katropa dahil sa mga susunod na minuto, tatalakayin natin ng mas malalim ang huling babala ni Lee Kuan Yew tungkol sa Pilipinas. Pero bago po natin simulan ang talakayan na ito, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video nito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Upang maunawaan ang bigat ng kanyang babala, kailangan muna nating kilalanin ang tao sa likod ng mga salita. Si Lee Kuan Yew ay hindi lamang isang lider. Siya ay isang bisyonaryo, isang strategist, at isang tao na bumago sa isang isla na walang kinabukasan at ginawa itong isa sa pinakamaunlad na bansa sa mundo. Nang makamit ng Singapore ang kalayaan noong nineteen sixty-five, ito ay nasa isang malagim na kalagayan. Ang bansa ay walang likas na yaman, walang naimbak na kayamanan at walang naitatag na militar. Ang tensyon ay nagbabantang sirain ang bansa at laganap ang kawalan ng trabaho. Para sa marami, tila nakatakdang mabigo ang Singapore. Ngunit sa ilalim ng pamumuno ni Lee Kuan Yew, nalabanan ng Singapore ang mga posibilidad. Nagtayo siya ng isang pamahalaan na mahusay, disiplinado at hindi corrupt. Itinaguyod niya ang meritocratic system sa bansa, isang sistema kung saan ang mga individual lamang na may magandang educational background at malinis na life record ang maaaring maging public servants ng Singapore. Nilabanan niya ang katiwalian sa pamamagitan ng kamay na bakal. Nagpatupad ng mahigpit na mga patakaran para mapanatili ang kaayusan at inuuna ang edukasyon bilang pundasyon ng pambansang pag-unlad. Gumamit siya ng mahigpit na mga batas at matinding mga hakbang upang mapanatili ang katatagan.
Ang kanyang estilo ng pamumuno ay hindi nakaligtas sa mga kritisismo. Ngunit tingnan mo naman ang naging resulta. Sa loob lamang ng ilang dekada, ang Singapore, mula sa isang naghihirap na bansa, ay isa na ngayong global economic powerhouse. Ipinagmamalaki ang isa sa pinakamataas na G D P per capita sa buong mundo. Ngayon, ihambing natin ito sa Pilipinas noong nineteen sixties. Sa panahong iyon, ang Pilipinas ay itinuturing na isang rising star sa Asia. Ang Maynila, na madalas tawaging Pearl of the Orient, ay isang abalang lungsod na may modernong mga imprastruktura, malakas na ekonomiya at isang umuunlad na middle class. Ang bansa ay may ilan sa mga pinakamahusay na unibersidad sa buong mundo at tahanan ng mahuhusay at edukadong manggagawa. Marami ang naniniwala na ang Pilipinas ay nasa landas upang maging isa sa mga pinakamaunlad na bansa sa Asia. Nangunguna sa mga bansa tulad ng Singapore, Taiwan at South Korea. Ngunit may nangyaring hindi inaasahan. Habang ang ibang bansa ay patuloy na umunlad, ang Pilipinas ay tila napag-iwanan. Ano nga ba ang nangyari? Dito pumapasok ang babala ni Lee Kuan Yew. Si Lee Kuan Yew ay prangka. Hindi niya binalutan ng magagandang salita ang kanyang mga pahayag. Minsan ay sinabi niya,
The Philippines is a country with a great people, but with a soft, forgiving culture. It doesn't punish people for their mistakes, especially those in power.
Saglit nung isipin yan, katropa. Soft forgiving culture. Ano kaya ang ibig niya sabihin doon? Naniniwala si Lee Kuan Yew na ang pag-unlad ng isang bansa ay nakasalalay sa disiplina, tuntunin ng batas at pananagutan. Hinangaan niya ang katatagan at talento ng mga Pilipino at pinuri ang kanilang kakayahang umangkop at magtagumpay. Nakita niya na ang mga Pilipinong nag-migrate sa ibang bansa ay madalas na umunlad sa ilalim ng mas organisadong sistema. Isang patunay na ang problema ay hindi kailanman tungkol sa kanilang kakayahan, kundi tungkol sa kapaligiran na kanilang ginagalawan. Sa madaling salita, may nakita siyang flaw o kahinaan sa pamamahala at kultura ng bansa. Ang korupsyon, kawalan ng kahusayan at ang pagpapahintulot sa maling gawain ay talamak sa Pilipinas. Napansin niya kung paano ginagamit ng matataas na opisyal ang mga pondo ng bayan sa maling paraan, ngunit hindi naman napaparusahan. Napansin din niya na ang mga politiko na inakusahan ng graft at plunder ay hindi lamang nakakaiwas sa parusa, kundi madalas pang tanggapin pabalik sa opisina ng mismong mga taong ninakawan nila. Ang justice system ng bansa, ayon sa kanya, ay masyadong mabagal ang pag-usad.
Ang mga kaso ay tumatagal ng maraming taon, minsan ay umaabot pa ng dekada, na nagpapahintulot sa mga may kapangyarihan at kayamanan na manipulahin ang sistema pabor sa kanila. Ang mga malalaking iskandalo ng korupsyon ay nagdudulot ng galit sa publiko. Ngunit pagkaraan ng ilang sandali, maglalaho ang ingay at babalik ang lahat sa normal hanggang sa sumiklab ang panibagong iskandalo. Nangangamba si Lee Kuan Yew na ang ganitong pattern kung saan ang mga nagkakasala ay pinapatawad imbis na panagutin ay makahahadlang sa Pilipinas na makamit ang buong potensyal nito. Sa kabaligtaran, itinayo ni Lee Kuan Yew ang Singapore sa pundasyon ng mahigpit na pamamahala at zero tolerance para sa katiwalian. Tiniyak niya na ang mga opisyal, gaano man kataas ang posisyon o ranggo, ay mabilis na mapaparusahan para sa anumang maling gawain. Naniniwala siya na ang isang bansa ay kailangang magpatupad ng disiplina sa lahat ng antas, mula sa liderato hanggang sa karaniwang mamamayan. Kung walang pananagutan, lalala ang katiwalian. Kung walang mahigpit na pagpapatupad ng batas, hihina ang mga institusyon ng bansa. Kung walang disiplina, ang progreso ay palaging mahahadlangan ng kawalan ng kakayahan at maling pamamahala. Ilang dekada na ang lumipas mula nang ilahad niya ang obserbasyong ito. Ngunit ang parehong mga issue ay patuloy na nagpapahirap sa Pilipinas. Ang political dynasty ay nangingibabaw pa rin sa bansa. Ang mga kaso ng katiwalian ay tumatagal pa rin ng maraming taon upang maresolba, kung ito man ay maresolba. Ang tiwala ng publiko sa mga institusyon ay nananatiling mababa, habang ang mga iskandalo at kawalan ng kakayahan ay patuloy na nagpapahina ng tiwala sa sistema. Ngayon, nananatili ang isang tanong, makakawala pa ba ang Pilipinas sa cycle na ito? Muli tayong magbalik sa nineteen sixties. Ang Pilipinas ay isa sa mga pinakaumuunlad na ekonomiya sa Asya. Mayroon itong lumalagong sektor ng manufacturing, edukadong workforce at itinuturing pa nga bilang modelo para sa mga umuunlad na bansa. Sa katunayan, ang Pilipinas ay mas mayaman dati kumpara sa South Korea. Ang bansa ay may malakas na infrastruktura, lumalagong middle class at naging pangunahing economic player sa rehiyon. Pinapahiram pa nga nito ng pera ang South Korea na noon ay nagpupumilit pa ring makabangon mula sa pagkawasak na dulot ng Korean War. Ngunit habang ang ibang mga bansa tulad ng Singapore at South Korea ay nagsumikap na palakasin ang disiplina, mga reformang pang-ekonomiya at industrialisasyon, ang Pilipinas ay tumahak sa ibang landas. Isang landas na puno ng katiwalian, kaguluhan sa politika at mga maling prioridad.
Pagpasok ng nineteen seventies, binago ng Singapore ang sarili nito patungo sa isang industrial at financial powerhouse. Ang pamahalaan ni Lee Kuan Yew ay nag-focus sa mahigpit na pamamahala, meritocracy at pag-akit ng foreign investment. Ang South Korea, sa ilalim ng pamumuno ni Park Chung-hee, ay nagsimula rin sa agresibong plano sa pagpapaunlad ng ekonomiya. Sa pamamagitan ng export-driven industrialization, land reforms at pagtutok sa manufacturing, mabilis na isinara ng South Korea ang economic gap at nalampasan ang Pilipinas. Samantala, ang Pilipinas ay pumasok sa isang madilim na yugto ng kaguluhan sa politika. Noong nineteen seventy-two, idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Senior ang martial law. Pinatibay ang kapangyarihan at pinigil ang oposisyon. Bagaman ang kanyang administrasyon ay nakapagsagawa noong una ng mga infrastructure project, ang ekonomiya ay nagdusa kalaunan dahil sa labis na pangungutang at lumalaking krisis sa utang. Pagdating ng nineteen eighties, tuluyan nang humina ang ekonomiya ng Pilipinas. Tumaas ang inflation, dumami ang walang trabaho at nawalan na ng tiwala ang mga foreign investor sa bansa. Talamak ang korupsyon kung saan milyon-milyon ang kinupit ng mga namumuno. Bumagsak ang halaga ng piso at ang potensyal ng ekonomiya ng bansa ay nasayang. Nakita ni Lee Kuan Yew ang lahat ng ito at paulit-ulit na binigyang diin na taglay ng Pilipinas ang lahat ng mapagkukunan at talentong kinakailangan upang magtagumpay. Ngunit kulang ito sa matatag na pamamahala, disiplina at pananagutan. Ngayon, naharap ang Pilipinas sa marami sa mga parehong hamon na humadlang sa pag-unlad nito ilang dekada na ang nakalilipas. Ang korupsyon, kaguluhan sa politika at mahinang pamamahala. Habang ang mga karatig bansa nito sa Timog Silangang Asya ay patuloy na sumusulong, ang bansa ay nananatiling nakatigil sa isang cycle ng economic stagnation na nagpapatunay na ang pamumuno at pamamahala ay maaaring gumawa o sumira sa kinabukasan ng isang bansa. Ilang dekada na ang nakalipas mula nang sabihin ni Lee Kuan Yew ang mga pahayag na yon. Ngayon, tatanungin kita, katropa. Nananalo pa rin ba ang mga tiwaling politiko sa halalan? Mabagal pa rin ba at hindi epektibo ang sistema ng hustisya? Patuloy pa rin bang inaabuso ang mga pondo ng bayan? Kung oo ang sagot, marahil ang babala ni Lee Kuan Yew ay hindi lamang isang prediksyon, kundi isang propesiya na patuloy nang nagaganap sa ating harapan. Ang mabuting balita ay, ang mga babala ay hindi kailangang mga hulugan ng kapahamakan. Sa halip, maaari silang magsilbing wake-up call.
Hindi lamang itinampok ni Lee Kuan Yew ang mga kahinaan. Ipinakita rin niya na posible ang pagbabago sa tamang pamumuno, disiplina at pangmatagalang pananaw. Ang Pilipinas, tulad ng Singapore sa mga unang taon nito, ay may malaking potensyal. Mayroon itong bata at dynamic na populasyon, isang masaganang likas na yaman at isang estratehikong posisyon sa pandaigdigang ekonomiya. Ngunit hindi sapat ang potensyal lamang. Tulad ng Singapore na gumawa ng mahihirap na desisyon, ang Pilipinas ay dapat ding gumawa ng matatapang hakbang tungo sa tunay na reforma. Ang pagbabago ay hindi kailanman naging madali at hindi ito mangyayari sa loob lamang ng magdamag. Ngunit kung napatunayan ng Singapore na posible ang pagbabago, walang dahilan para hindi ito makamit ng Pilipinas. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, naniniwala ka ba na makakamit ng Pilipinas ang pagbabagong inaasam nito tulad ng Singapore? O mas naniniwala ka na wala ng pag-asa ang Pilipinas? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash the Cebu P H. Maraming salamat sa panonood and see you next time.